Magandang gabi. Nandito ako sa taas namin at umuulan. Kaya nandito ako dahil binabantayan ko yung tubig na aagos doon. Aapaw siya dito oh, sa sahig. Inaabangan ko yung tubig na aapaw. Umaapaw kasi yun eh sa sahig namin. Baka pumunta din sa loob ng bahay. Kaya naglilimas kami. So nandito ako nag-aabang. Pakita ko sa inyo. Ayan no, dyan. Yan, umaapaw yan. Ayan, kaya naglilimas ako. Ito oh, yan. Ayan yung ang tubig na yan. Hindi makita. Ayan oh, may tubig. Yung tubig na yan. Pag-aapaw dito oh. Yan. Kaya nandito ako. Inaabangan ko pag lumakas yung ulan. Yan. Pag lumakas yung ulan, yan, mag-aano ako, maglilimas kami, tulong-tulong kami. Kasi ang bilis mag-ipon ng tubig, tapos umaapaw. Kaya nililimas namin. Ni si Kel?
Vlog.
Si Maan!
Hello, hello po.
Kunin mo ito, te. Ano yan?
Kaperes tayo nagpa-vlog.
Ano yung ginagawa? Ano yung kinakain niya?
Ano, jelly tapos graham bar. Masarap po yung graham bar.
Where are you?
Gawa po ng ate.
Ayan, nandito sila. Ito naman si Ava. Ava!
Ay, kanya.
Ito naman yung nanapak ko. Ayan yung nanapak ko.
Ang ating walang takot. Nanapak eh.
Yan ang nanapak.
Paano malis kung Muslim yun?
Yan, umuulan pa din. Malakas pa din ang ulan. Dito kami, sama-sama kami ngayon dito.
Nagtipon-tipon na naman kami.
Yan, tignan natin yung niluluto ni Pia.
Tapos na ako.
Ha?
Tapos na.
Kaya nga, tignan natin kung ano yung niluluto mo. Yan, tinola.
Sino mo Ezekiel?
Tinolang manok ang ulam namin ngayong gabi.
Tapos na yung jewelry. Diba?
Yan.
Sino may gawa niyang Graham bar?
Ate!
Graham ice cream pala, no?
Graham?
Graham ice cream bar. Diba? Tapos nagawa sila ng sago-sago.